Hello! <laughs> Mga ka-journey, wa ta ko'y plano mag-vlog karon, so ako gada sa akong stick, no, pero mura magsayang nga dili ko mag-vlog kay na perting nindota gid sa panahon karon, nindot sa kayo atong place data sa El Corso, pero sus, ang akong warts klaro kaayo eh. Ako ning gisunog, wa pa gid na magkasunog eh. Sayang kaayo ba? Mo nang I will try to vlog kay para sa nga makita ninyo ang akong view karon. Ug unsa pud kanindot ang atong panahon. Grabe, as in super kainit, wagi ka panganod-panganod. <laughs> Grabe, super init, mga ka-journey. Grabe jud. Pero thankful ta kay bisan og init pero kusog gihapon ang hangin diri sa El Corso. Ah, mga unta oy, gutom na kay ko. Ganahan sa kog bibimbap. <laughs> Kabuhion na sa ning gorsa ning bibimbap, bibimbap di. <laughs> Gusto na ko kuan ba, sabaw ba, mga nilat-ang baka inana. Typical Pinoy kay no, utan ba inana ba. Gutom na kay ko. Ay nako. Asa naman to eh. Tanawa, bibimbap diri sa akong likod. Kay Koreans jud kuno kayo pero di na ko feel mga inana nga food uy. Ganahan jud ko mga nilatan. Kamo diha, comment down mo bi kung ganahan ba mo mga nilatan or bibimbap, murag depende sa atong pangidaron, no. Mga batanon ganahan sila ani, pero mga gores like me ganahan nag mga tinula, mga sabaw sa utan-utan, buwad, mo ni kinaham, mo ni ampay sa mga gores, labi nagkabuhion. <laughs> Bitaw ya to i-check we asa taan ni mga on we. Sige. Dugayas aktor oy, magina akong gihulat ang aktor. Ay. Ay, kuan, sa tawag ni Roro. Sa mga car sa super shuttle Roro ay. Tuwa ko dito ay foreigner ay. Oh, nagpasinginit in town. Naningkamot siya nga makasudan. Sama naman din eh. Ayaw, tanda, oy, Ginoo ko. <laughs> Pero grabe sa Diyos. So, ari kita sa bibimbap now. May gani kinana sila sa sabaw. So, fisherman's catch. <laughs> Like that.
Ay, kahangin. So ari na ta diri. So naka-order na while waiting ah, ganito sa hangin eh. Ipalit-palit dito na akong buhok in taon nga daginot ko. <laughs> Ipalit-palit na buhok nga daginot ko. So while waiting sa atong order oh, lingaw <laughs> kay ko sa hangin diri.
Ah, you see, it goes Cagayan de Oro, Cebu, Batangas, Philippines, Batangas.
No matter what the world says, you are the light of my life. You are the reason I survive. You are the one who makes me smile. You are the only one I desire. I love you forever. You're my everything. I love you forever. You're the song I sing. I love you forever.
Busog na jud kaayo taon ko. Wala ko nahurot ang pagkaon. Sobra. <laughs> Daghan pa kay tong kuan kanang sana mga sagbot. <laughs> Di na nako ay kaya uy. Busog na kay ko. Well, anyways, mag-walking walking na sad ta. Ay na lang walking walking di ka mingon atong tagayan aron mahilis atong gikaon. <laughs> Bitaw eh. Hala, nice bird. Nice kaayo siya. Ah. More siya. Soaring high. Look at oh. Look at the bird. Soaring high. So nice. Ha? Nice kaayo tanaw. Uy, sige na, murag siya tabanog. Uy, hala. <laughs> Nice. Sige, dive dive pas dagat. Uy, nindot kay siya tanawon, uy. Mura siya eagle. Nag-soar high. Soar, hindi siya high, uy. Soar, soar lang siya. Dive, dive pa siya sa tubig. Nice kay tanawon ba? Na, na nasa dang light shipping. Pabalik na sa Bohol. Mo na ganahan ako sakyan. Basta mo ulit Bohol. Light shipping. Nahuman na lang mikaon. Naa ra gihapon siya diha. Nagsunbathing while na nangisda. Si tawag gani, nabingwit. Nabingwit. Hala, uy. Hala ka. Pag inom tag daghan tubig, uy, tatay, Ginoo ko na. Ambot lang, basi maglabad imong ulo niya tungod sa kainit. Naunsa man ni siya, uy. Feel jud kay niya ay.
Pandong na lang tagbag ani. Mga to kuno ta didto palit tag ice cream. Uy. Open na ba ka ang ice cream? May nindot to ilang ice cream ba kay no sugar. <laughs> No sugar. Ambot lang, no sugar ba tinuod? <laughs> Try lang nato. Sure down, Ming. Camera shy pud ka.
Say happy free.
Ah. Ay, napunta diri sa likod agi. Medyo may kainitan pero di pareha dito sa pika sa mangyagyan ganiha sobra kainit. Napoy ga picnic-picnic diri ha oh. <laughs> Sa katong kanang ilang gitrabaho diha kato ng kuan ba katong pandong-pandong bitaw wala pa mo kuno. Padong na mi uli. Hala oy naunsa na. Naa pa gyud gihapon siya oy. <laughs> Ang nag-fishing na nagpabadlong man ni siya oy. Grabe. Pila naman tama siya ka oras diha. Bahala ka diha tay oy. Ari ta sud ta sa mall oy kay ari ta agi sa mall kay para di kayo init ba. Pasagdaan lang ko to sa tatay oy kay ngano napabadlong mas tatay oy kay pang parting inita. Nagsige mahinog pabuwad-buwad. Pila na ka siya ka hours? Sukat pa to pag-abot namo. Uli na lang mi. Ay, kabadlungon ni tatay. Bahala ka tay. Mingaw eh. Mingaw ilahang mall. Mahalinan ba pagkain taon sila diri no? Mingaw man. Pagkalaay ra ba ni magtrabaho ta oy, oy customer. Watay halin, mingaw kayo. Dugay pa jud kayong oras mahuman. <laughs> Tanaw sa tag mga painting diri. Oh, kachabi sa baby. I'm so happy because today I found my friends. They're in my head. <laughs> Imaginary friend ra day na dong.
Hala, nice kay siya tanaw, no? Mura gyud siya. Mura siya true. Ka-nice ani. No? Nice kaayo ang painting. Buhi kay siya tanaw. This one also. Hala, uy, ganahan ko ko ani ah. Yeah, painting gud siya. Painting jud. This one also, oh. Nice. Lockdown. Lockdown. Pa-nice ba nila mo paint? Uy, mura siya mga sus, grabe. Hala, uy, ka mga talented gyud nila pagkanindota. Artist si Ken Clamor Bastasa. Um, isa ra di ay ang kuan siguro. Ah, daghan din ni silang artist lain-lain, no? Si Eileen Chua, si Dipti, si lain-lain de. Abi na kog isa ra ka artist. Daghan din ni sila. Naa na pod si Coffee. Nag-install na siya. <laughs> Would you like some coffee? No, thank you. <laughs>
No matter what the world says, you are the light of my life. You are the reason I survive. You are the one who makes me smile.